Hi guys! Welcome back to my channel. So, palapit ng palapit na ang big night ng PBB Collab Edition. So, ngayon may pumasok ng house challenger at sino-sino sila. Siyempre sila ang mga ex-housemates. So, ito muna ang ating pakatutukan kahit walang live stream ngayon si Kuya, ang daya ni Kuya. Pero ito ayuda, DustBia fans dyan, kaway-kaway naman dyan. Ito na nga sa prime time, talagang matapang na nilayag na ni Kuya ang DustBia at matapang na din si Dustin at si Bianca na kahit harap ang mga housemate at mga house challenger ay talagang napaka-sweet nilang dalawa. As in, may akbayan, may yakapan, may holding hands na talaga. Yan ang ipinakita sa prime time. Iba talaga ang DustBia at nasisense na din ng DustBia na marami ang nagmamahal sa kanila sa outside world. Walang alam ang mga housemates bago pumasok ang mga house challenger na pinapanood sila ng live ng mga house challenger at nagko-comment o nagbibigay opinion ang mga house challenger sa mga duo. At ito ang na-comment ni Emilio at ni AC Bonifacio kina Dustin at Bianca Rivera, Tivera or Das B. Pero sa labas, DustBia silang dalawa. Na sabi ni Emilio na kahit maraming mga negative na comment ang mga tao kay Dustin sa labas, pero na-appreciate niya talaga si Dustin nang pumasok siya. Kasi si parang unang-una daw na nag-welcome talaga si kanya ay si Dustin at talagang deserve daw talaga ni Dustin. At sabi ni Emilio na parang genuine talaga na nagkakagustuhan si Bianca at si Dustin at hindi pilit. At ganun din si AC na talagang magaling daw talaga itong si Bianca at si Dustin kahit individually daw talaga si Dustin daw ay matulungin at si Bianca daw ay to the rescue talaga pag kailangan ng ibang housemates ng tulong. So siguro mapapatunayan din yan ng DustBia na karapat-dapat din sila na maging big winner at karapat-dapat din sila na mapabilang sa Big Four. So abangan natin yan ang pag-challenge ng mga ex-housemates sa mga natirang Big Five. So abangan natin yan mamaya guys. Patindi ng patindi, nino-off na ni Kuya ang live stream. So yan po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye! Chill-chill lang!